Good morning! I-unbox ko na nga ito kasi matagal na siyang nakatambak. Matagal na itong dumating. Ito yung kasabay ng mga free na bag na na-order ko sa Temu. Pero ito guys ay binayaran ko. Ayan, from Temu. Open ko na. <laughs> Hindi ko maalala kung ano to. Ay, ito nga yung pot. Yung hindi pa dumarating yung Red Chef na in-order ko doon sa, yung galing sa, tawag doon sa TikTok. Ito naman is from Temu. Tignan natin yung kung maganda ba yung quality, kung yung mga pot nila doon. Parang if I cannot remember, parang nabayaran ko ito mga 700. Oo, <laughs> mahal. Tapos may dalawang free na bag. Kaya nagsisi nga ako eh. <laughs> Sabi ko, akala ko free, tapos may babayaran pala ako na 700. Kaloka, minsan kasi yung Temu parang scam din eh. Kasi scam talaga siya. Tignan natin kung maganda yung quality. Okay, stainless yung kanyang takip. And then glass. Ay, ito yung ano, kapag ka magpiprito ka. Uy, ano to? <laughs> May kasamang ganito. May kasamang handle. Okay, ikaw pa yung mag-a-assemble. <laughs> Okay, may kasamang ganito. Siguro ito yung holder. At, wait lang. Okay. Stainless siya. Makapal din ng konti, oh, pero hindi siya yung makapal na makapal. Pero, ayan. Ayan yung puwitan. Stainless siya. Pagpiprito ka. And then, may kasama siyang ganitong strainer. And I'm not sure kung para saan to. So, ito siya. Salaan ng chicken. Siguro dito ilalagay yung chicken. Tapos dito yung mantika. Tapos igaganon mo lang siya. Oh, dapat may handle to eh. <laughs> Wait. So, ganito siya. Pwede pala siyang isabit. So, may sabitan siya dito. Tapos, ganito na yung itsura niya. Tapos, eto. Parang wala kasi siya. Dapat may ganito siya, oh. Nakalubog. Dapat nakaangat siya eh. Wait lang. Oh, ito. Para pala dito. So, hawakan pala siya. So, ikakabit lang natin siya dito. Pagka magpiprito ka ng french fries, ng chicken, ng chicken nuggets, ayan. Dito pala. So, ay, ang ganda rin. Tapos, kapag ka magluluto ka, ganito. Oh. Ay, pero nakalubog kasi siya eh. So, dito yung ano, parang ilalagay mo dito yung chicken nuggets. Ayan. Pero nakalubog siyang gano'n. Nakalubog siya. Tapos, pagkakahahiin mo na lang, yung oil siguro. Madali lang maano, salaan ng oil. Ay, ganun siya, B. Ganyan siya. Oh. Tapos, pwede mo rin siyang takpan. Dito. <laughs> Kaserola. Ah, cute din. Pero, ganyan siya, oh. Lubog siya. Dapat di ba nakaangat? Nakaangat siya. Pagka ganito siya, nakaano lang siya, yung parang nakaangat lang siya, hindi siya lubog na lubog. Di ba? Ganun yun. Ang pagkakaalam ko, ah. Pero, I don't know. <laughs> Let me know sa comment section kung ganito ba talaga dapat. Pero cute din siya, ha. Stainless siya, stainless. So, ayan. <laughs> Pang-pot pala siya, 700 pesos plus, I think yung binayaran ko, hindi ko na maalala. Pero, I'm sure it's 700. So, ayun lang.